Greco BELGICA.
Magandang gabi po sa inyo lahat. Ako po ay naririto dahil katulad nyo, hindi ko papayagan ng ating batas ay nilalapastangan, na ating bayan ay binababoy, na inaabuso ang kapangyarihan, dahil kung kaya nilang gawin yan sa isang dating pangulo, kaya niya rin gawin yan kahit ang sino sa atin.
Correct!
Ang ating bansa ay isang malaya at demokratikong bansa.
Vice President pa ang anak niyan, pero binababoy nila.
Malaya tayo magsalita, malaya tayo mag-isip, meron dapat ditong katarungan at hindi tayo lumikha ng gobyerno para abusuhin tayo. Mga kababayan, ito po ang panahon ng paninindigan.
Correct!
Yung hindi kayang gawin ng mga politiko, ng mga congressman, dahil sila'y nasusuhulan, dahil sila'y natatakot na mawala ng pwesto, gawin na nating mga Pilipino.
Tanggalin sa pwesto ang mga hayop na yan.
Tayo na ang mananawagan ng pagbabago sa ating bayan.
Pagbabago! Marcos!
Mga kababayan, ito na po ang panahon.
Pagbabago!
Kitang-kita po natin ang lahat ng mga pang-abusong ginawa sa prosesong ito. Meron tayong korte sa Pilipinas. Walang ICC na kailangan dito. Yan pong ICC ay ginagamit sa mga bansa na walang tumatakbong korte. Dito meron tayong mabagal na korte, pero meron tayong korte. Kung tayo ay lilitisin, dito dapat tayo lilitisin.
Tama! Pilipino ka, dapat nandito ka.
Pag dinala po nila ron ng Pangulong Duterte doon sa Hague, sila na po at rules na nila ang maglilitis doon. Wala na tayong pag-asa doon. Kaya kung lilitisin ng Pangulong Duterte, dito nila litisin.
Correct!
Ang ating mga kapulisan ay nilagay dyan para ipatupad ang batas. Hindi para sumunod sa mga maling utos. Tayo mga Pilipino, ang pinagkukunan ng lakas ng saligang batas na itinatag ng mga Pilipino na leader natin noon para bantayan at protektahan ang ating kalayaan, hindi duru-duruin at durug-durugin.
Pulis! Handa ba kayo? Buwis ang buhay nyo!
Our voice matters!
Our voice matters. Yung ginawa nila sa ating Pangulo, huwag nating palampasin.
Correct!
May proseso ang pagsaserve ng warrant of arrest.
Dapat huwag palampasin!
Yung ICC warrant of arrest na yan, hindi ko pa po nakita.
Namimiyasa na! Harapan na tayong binababoy!
Hindi ko alam kung sino nakakita niyan. Pero kung yan po ay lumabas man, may prosesong dadaanan po yan. Dadaan po yan sa DFA, dadaan pa yan ng DILG, dadaan pa yan ng DOJ. Dadaanan ng prosesong yan, hindi ho yan idinidirekta sa pulis. Anong koneksyon ng ICC sa pulis?
Mali talaga! Dapat yan Torre na yan!
At kung yan po man ay dumaan sa proseso, bakit itinago sa Pilipino?
Ipakulong yan! Litisin yan si Torre!
Dapat alam natin yon. Dahil
Bangag na PB!
yan po ang mga tanong na gusto nating maintindihan ngayon.
Marcos, bangag!
Kung merong kaso, kung merong problema, kung may sinuway na batas, e dilitisin, pakinggan natin. Pero huwag abusuhin ang kapangyarihan, lalong-lalo na sa mga taong may kalayaan at dati nating Pangulo. Wala namang pinatay na inosente yan eh. Nagpatupad lang ng drug war yan dahil ang daming mga inosenteng namamatay dahil sa droga, drug addict at drug pusher.
Wala nang kinabukasan dahil sa droga!
Kung merong namatay noon, it was a drug operation na maaaring naglaban, pero hindi niya pinapatay yung mga inosente.
Dami ng mga kabataan.
Yung mga drug addict, drug pusher, nung dumating ang Pangulong Duterte, ang dami-dami ng pinatay. Pag tinignan niyo po ang talaan, mas maraming namatay nung panahon na bago dumating ang Pangulong Duterte, dahil ang pumapatay noon ay mga addict at pusher na sira na ang ulo.
Correct!
Yung mga namatay nung panahon ni Pangulong Duterte, marami ron talagang mga addict at pusher na lumaban sa pulis.
Tsaka yung iba hawak ng pulis, kaya pinapatay na nila.
Mga kababayan,
Para hindi sila isigaw.
ngayon ang panahon na iparinig natin ang ating boses at manindigan tayo.
Ang malaking oo. Tatapalan ng pera.
Pumunta po kayo dito, mag-usap-usap tayo. Pag-usapan natin ano ang dapat natin gawin, ano ang tama, ano ang gusto ng Pilipino,
Malacanang!
ano ang nasa batas, ano ang dapat gawin, anong tama at anong mali. Yun po ang ating panaikiusap dito.
Dalhin sa Malacanang si Sara Duterte! Iupo na!
Mga
Hindi natin alam kung buhay pa si Tatay Digong.
Ngayon, Malacanang!
Malacanang, iupo na si Sara Duterte! Nang hindi na makabalik ang mga Marcos!
Mga kababayan,
Kongreso ang gumagawa ng gastos at gumagawa ng kasamaan dito sa Pilipinas!
yan po ay boses ng Pilipino, mamamayang Pilipino. Dapat pakinggan ng ating mga namumuno.
Sugurin ang Malacanang! Sunugin ang Kongreso!
Mga kapatid, mag-uusap-usap tayo rito. Pag-aralan natin mabuti ang dapat natin gawin. Pagsama-samahan natin at sama-sama natin pagdesisyonan ang tama. Maraming salamat sa lahat na naririto.
People's power na!
Panalangin natin ang ating bansa, panalangin natin ang Pangulong Duterte. Magsama-sama tayo, magkaisa, manindigan para sa tama at para sa bayan. Makikiusap lang po ako na manalangin tayo. Alam nyo, pare-pare tayong sibilyan dito eh. Wala naman tayong kapangyarihan. Nag-iipon-ipon tayo rito dahil mahal natin ating Pangulo, mahal natin ating bayan. Pero ang Diyos lang ang makapagbibigay sa atin ng tagumpay at kapayapaan sa ating bayan. Mananalangin na po ako, hingin ko ng lahat ay pumikit at tumungo. At tayo mananalangin, Panginoong Diyos, sa pangalan ni Jesus. Ikaw ang hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon, at may-ari ng lahat. Dalangin namin ng aming Pangulo, Rodrigo Duterte, ay iyong ingatan, palakasin, bigyan ng talino at kapayapaan ngayon. Ganon din ang kanyang kasama at ang kanyang eroplano. Dalangin namin ang aming bayan na inyo pong iligtas, pagpalain. Ang aming mga leader, bigyan niyo ng katalinuhan at konsensya ang lahat mga nag-aabuso ng kapangyarihan. At dalangin namin, Panginoon Diyos, na parusahan mo ang mga abusado, mga magnanakaw, at mga naninira ng aming bayan. Ingatan po ninyo ang lahat ng naririto. Ganon din ang mga pulis, lalo na ang mga sibilyan, na walang mangyaring masama sa kanila at sa aming bayan. Subalit, dalangin namin, Panginoon, na ikaw ang magbigay sa amin at magbuklod sa amin ng tagumpay para sa katotohanan, katarungan, at sa aming Pangulong Rodrigo Roa Duterte at lalong-lalo sa aming bayan. Maraming salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen.
Tara na, lakad na! Lakad na tayo! Kailangan na ng group chat! Tara na!